Welcome back mga kawakis! Magluluto tayo ngayon ng trending na pagkain. Tawag nila musubi. Sawa na kayo sa baon na tinapay, pansit canton, ito na, musubi. Business na pwede mong simulan kahit estudyante ka pa, rice, nori, spam lang. Tapos instant negosyo ka na. Turuan namin kayo step by step kung paano gawin ang musubi na hindi lang masarap, kundi siguradong pwede nyong pagkakitaan. Swak sa estudyante, nanay, o kahit sinong gustong mag-extra income. Ito yung ating luncheon meat. So, bubuksan lang natin siya. Lalagyan niya, hindi natin itatapon. Kasi gagamitin natin mamaya pang mold sa paggawa ng musubi. So, yan. Hihiwain lang natin siya. Mga ganito kakapal. Yan. Ganyan lang, ganyan kakapal. Hihiwain natin siya.
Pero teka, may fun fact ako tungkol sa nori na ginagamit natin dito. Quick trivia lang, alam nyo ba? Yung nori pala na gamit natin galing sa seaweed na pinapatuyo at ginagawang parang papel. At hindi lang basta pambalot, mayaman pa ito sa iodine at vitamin B12. Kaya healthy din. Kaya hindi lang masarap at healthy, kikita ka pa dito.
Maglalagay lang tayo ng ating mantika. Pang dip lang, pero babawasan pa naman natin yan mamaya. Natin, sasalang na natin yung ating mga luncheon meat. Lulutuin lang natin ating luncheon meat. Oh, ayan mga kawakis, luto na siya. Yung tama lang yung brown niya. Ganito lang yung pagkaka-brown niya. So, ito na yung ating naluto mga kawakis na luncheon meat. After nito, magluluto muna tayo ng egg. Scrambled egg. So, yan mga kawakis, same pan lang din kung saan natin niluto yung ating luncheon meat. Doon din tayo magluluto ng ating itlog. Ano to? Dalawang itlog. Ito na yung ating egg. So, babalik-baliktad lang natin siya para maluto yung kabilang side. After nyan, lalagyan na natin siya sa kanyang lalagyanan. Magluluto naman tayo ng ating kimchi fried rice. Yan. Mainit na yung kalan natin. Lalagyan na natin yung ating kimchi. Yung kimchi fried rice. So, dagdag tayo ng konting oil para hindi masunog. Ang atin yung ating apoy para yung kimchi hindi siya masusunog. After nyan, pag naluto na, lalagyan na natin yung ating kanin. Luto na yung ating kimchi, lalagyan na natin yung ating isang mangkok na kanin.
Ngayon lang natin maluto ng gusto yung kanin natin. So, yan. So, ayan mga kawakis, luto na yung ating kimchi rice. So, ilalagay na natin siya sa lalagyan. After nito, magluluto pa tayo ng isang rice. Tawag natin garlic. Garlic fried rice. Same pan lang din ang paglulutuan natin para malasa na rin. So, ayan mga kawakis. Ito yung ating kimchi natin. Luto tayo ng ating fried rice. Garlic fried rice. Gagawa tayo ng barbecue sauce muna. So, meron ako ditong 1 cup of water. 1 cup of water. 1/4 cup ng toyo. Ng konting ketchup. Siguro mga ano to, mga nasa mga 3/4, mga 4 tablespoon yung ketchup natin. Konting sugar lang, onting-onting sugar lang. So, ng paminta. Ayun ang ground pepper. Lagay tayo ng konting Kikkoman. Kikkoman. So, ayan mga kawakis. Lumapot na siya. Oh. Yan, tama na yung ganyan lapot lang. Luto na yung ating barbecue sauce. Lalagay na natin siya sa ating lalagyanan. So, ayan. Lagyan natin yung ating barbecue sauce dyan. Then, after nyan, luluto naman tayo ng ating teriyaki sauce. So, ayan ang ating barbecue sauce. Teriyaki sauce naman lulutuin natin. Meron tayong ulit 1 cup ng water. Grated na ginger. Na-grate din nating bawang, garlic. Kukuluin muna natin siya ng ilang minutes lang. Saka na tayo maglalagay ng soy sauce. So, pakukuluin lang muna natin. Kumulo na yung ating pinakukuluan may ginger na may garlic na 1 cup water. So maglalagay tayo ngayon ng, lalagay naman natin dito is 1/4 cup ng Kikkoman sauce. Lagay tayo Kikkoman sauce, then lagay tayo ng, baliktad naman, lagay tayo ng konting soy sauce. Then lagyan natin ng, lagay tayo ng pepper.
Lagyan tayo ng konting, konting sarap lang. Konting-konti lang. Yan. Then, mag-add din tayo ng a little bit of sugar. For sweetness lang. Yan. After nyan, mag-ano na tayo. Magsiset na tayo ng ating niluluto. So, ayan mga kawakis, malapot na yung ating teriyaki sauce. Maglalagay tayo ng sesame oil. Ayan, kulang lang natin ng 1 minute. After 1 minute, ito na yung ating teriyaki sauce mga kawakis. Lalagyan na natin siya sa kanyang lalagyan. Oh. Yung seaweeds na nori, yung malaki siya. Importante, mahati natin sa tatlo. Ganyan na lang gagawin natin mga kawakis. So, hati lang natin sa tatlo. Meron tayong cling wrap. Ito ay gagamitin natin pang hulma. Inulit ko kasi na ano. So, ang ginawa ko na lang, binutasan ko na lang siya ganyan, no? Para ididiretso ko na lang siya rito, yung rice. So, ang gagawin natin, direkta na natin dito yung rice. So, lalagyan nyo siya ng mali, ng ano, luncheon meat. Ayan. Ito yung luncheon meat. Lalagyan natin siya ng barbecue sauce sa ibabaw. Ayan, ganyan lang.
Sa isang batch, nakagawa tayo ng 10 pieces na musubi. Kung ibebenta mo ito ng 35 bawat isa, kikita ka ng 850 per piece. Kaya sa isang batch, may total sales ka na 350 at ang tubo mo ay 85 pesos. Sa ikalawang batch, hindi mo na kailangan bumili ulit ng nori, ketchup, oyster sauce at bawang kasi may natira pa. Ang idadagdag mo na lang ay isang latang ulit ng Korean luncheon meat na 130. So, ang puhunan mo para sa dalawang batch ay 395 at magagawa ka ng 20 pieces na musubi. Kapag nabenta lahat, ang total sale mo ay 700. And guess what? Ang kita mo is 305.
Ngayon, depende yan sa inyo kung paano nyo papalalakihin ang kita o pasasarapin ang paninda. Pwede nyo siya lagyan ng toppings tulad ng ginawa namin. Nilagyan namin ng itlog at syempre, pwede nyo nang dagdagan ng presyo. Depende sa level up ng version nyo. Depende yan sa kapal ng hiwa nyo. Kung pang estudyante market, pwede nyo silang ibenta ng 25. Panipisin lang konti para mas abot kaya. Kung pang opisina naman, pwede nyo rin gawing 50 pesos bawat isa. Pero syempre, kakapalan nyo ang hiwa at dadagdagan ng extra toppings para sulit sa presyo. Depende rin talaga sa diskarte nyo. Kawakis, pero sa nakikita ko, maganda ang tubuan sa musubi. Lalo na kung marami kang benta. Kaya kung maghahanap ka ng simple pero siguradong negosyo, baka ito na ang para sa iyo. Kung nagustuhan nyo itong video na to, don't forget to like, follow, share, and subscribe sa my YouTube channel, Lutong Kanto Alawaki Style.